Ah, hello po sa ating lahat. Ah, napakaganda ng ah, araw. Okay, so ito yung ah, gusto natin ma-develop. <laughs> Ah, hopefully, ma- ma-develop natin ito para maging magandang halimbawa ah, sa mga tao rito na through pagtatanim, hindi hindi tayo magugutom, ano. Ah, walang magugutom na Pilipino pag ah, sila ay nagsisikap, sila ay nagbabanat buto, sila ay nagtatrabaho, sila ay nagsasakripisyo. So yun ang simple na pananaw natin. Ah, mag-start tayo sa agriculture, yung self-sufficient tayo sa pagkain, sa mga basic needs. Uh, Okay, so yan ano. Ngayon, uh, magbigay nga ako ng additional ah, ah, komento ukol dito sa action ng ah, President of the Philippines with regards dito sa ah, impeachment case na i-final ng ilang mga grupo against sa ating ah, ah, Vice President of the Philippines, si Inday Sara. Siyempre, ah, alam naman natin na ang ah, sinasabi ng ating ah, presidente ay against siya dito dahil wala daw kuwan, wala, hindi raw ito makakatulong sa pag-angat ng buhay ng natin bilang Pilipino at ah, ito, ra, ito raw ay very divisive. Ah, yan. Ngayon, ah, tinitignan ko yung nasa news, nasa ah, sa social media. Then, ah, napapansin natin na talagang marami ang mga Pilipina, Pilipino na kumukontra dyan sa ah, yung stand ng ating ah, president. Ah, unang-una, sinasabi nila na yung karapatan ng mga tao o grupo na mag-file ng ah, impeachment case against sa uh, any elect, uh, elective at saka ah, career service sa government profi- ah, professional ay nasa constitution natin yan. It was provided in the constitution na dapat halimbawa may ah, mag-submit ng impeachment case against any government official, it is the prime duty of of the lower house to accept. Pagkatapos pag-aralan uh, if there are merits for impeachment, so be it. Uh, isasubmit yan sa Senado para ma matry, ano? Dahil sa pagkakaalam ko dito, ang lower house ay ang nag-act as a fiscal. So, tinitignan niya yung merit of the complaint. Uh, pagkatapos, if it was, uh, let's say, ano, uh, find out o it was agreed uh, upon in the lower house na may merit, then ipapadala yan sa Senado. Pagkatapos uh, ang Senado ang magiging uh, trial court o magiging korte ang mga ang Senate. Uh, ang ibig sabihin, da, ang mga senators ay yung mga uh, judges. So, y- yun ang pan natin doon, ano, uh, pagkaintindi natin. So, sa nakikita nga natin, hindi lang sa social media, kundi sa mainstream media, talagang maraming mga kumukontra dito. Ako, ako talagang kumukontra ako diyan, ano? Dahil uh, sinubaybayan ko yung uh, uh, Quadcom hearings, then uh, marami talaga yung na-find out na ano mali. Uh, overwhelming yung uh, evidences. Okay? So, kung uh, hindi maituloy yung impeachment, uh, sayang yung effort ng ilang congressman dyan, sayang yung gastos ng government uh, for that uh, hearing. Kaya, uh, para sa akin, talagang uh, tuloy-tuloy. Pagkatapos, as I mentioned earlier, it was uh, uh, provided in our constitution na kung dapat kung may nag-file ng impeachment case, uh, the lower house should uh, act on it. Okay? So, ganon. Uh, pagkata an- another reason is that uh, ito ano, sabi ng presidente, ayaw niya yung impeachment case dahil divisive. Ngunit uh, it, uh, sinasabi ng ating batas na ang legislative body is uh, separate and independent from the executive branch of government. Ang ibig sabihin, uh, pag executive uh, branch of government, that is the President of the Philippines na nag-i-execute ng mga batas. So, hindi siya dapat makialam doon. Ngayon, with that principle, eh, dapat uh, wag pa influence ang mga leg- legis- legislatures natin with regard sa opinion ng president. Hindi kasi may kanya-kanyang opinion. Ngunit, uh, ayan, kung ano ang sinabi ng presidente, uh, sunod agad. Para sa akin, in a democratic system of government, uh, that should not be the case. So, uh, ganyan ang pananaw natin, ano? Kaya marami talagang nangyayari sa atin sa sa politics natin now na medyo mali. Uh, kung tignan mo legally, okay? Just like nga doon sa kuan, uh, kinukontra ni President. Ngayon, uh, maliwanag naman sa Constitution na dapat hindi kontrahin. So, parang kwan lang, ano, naisip kaya ito na ng ating presidente na may kwan, may great uh, repercussion or hindi magandang effect, epekto nito later on. Sana hindi siya ma ma-dethrone o maalis sa uh, pwesto with what he is uh, doing. Bagamat, bagamat uh, siyempre hindi natin alam nga yung uh, the picture behind. Hindi na alam natin yung nangyayari behind na para bang kwan, walang pakialam ating presidente doon sa mga nakitang ano anomaly sa sa Quadcom hearing. So nakakalungkot. Ngayon, uh, going back to yung sinabi ko kanina, marami nang kumukontra. Yes, uh, ayan. Uh, tinitignan ko yung mga vlog ng mga, sa palagay ko, talagang medyo uh, expert. Uh, hindi lang yung vlogger na naging vlogger na lang in an instant, kundi mga expert na uh, mga attorney, uh, nasa mass media for thirty years, uh, et cetera, et cetera. Talaga mga respective, uh, uh, they are respective in their uh, field na nagsasabi na mali yung sinasabi ng ating uh, presidente. Ngayon, uh, ito na na ano, na itong pangalan ni Juan Ponce Enrile. So, noong panahon ng Marcos, talagang sa totoo lang, galit din ako dito, ano, kasi uh, may mga balita doon na sino bang number one na illegal loggers. So, ay ayon sa mga nababasa natin, itong si Juan, itong si Juan Ponce Enrile. Uh, sino ba yung mga naging isa sa mga architect ng martial law? It is si Enrile. Uh, siguro na nabalita ninyong uh, um, uh, ambuse me para magkaroon ng reason for the declaration of martial law, et cetera, et cetera. But then, uh, sa ngayon, nagsabi uh, niyang kanyang sal- saloobin na dapat uh, hindi baliwali, uh, baliwalain ng ating presidente yung impeachment case. Why? Uh, dahil yan ay violation sa Philippine Constitution. Uh, baka with that uh, advice of uh, uh, isa sa mga legal advisors ng ating presidente, mabago yung magiging decision ng ating presidente. Uh, pag magbago yan, then yan, uh, uh, para sa atin, okay yan. Kaya the point is, uh, talagang dapat walang reason na na ano, just ma-justify na uh, baliwalain yung itong impeachment case na i-final ng irang, ilang grupo. Dap, walang kuwan, kaya yung politics, uh, dapat uh, kalimutan niya ng ating presidente. Dapat uh, talagang mag-stick siya sa batas. Ngayon, pagka tingnan mo yung is, pag mag-stick siya sa batas, ang, ang ibig sabihin niyan ay dapat suportahan niya yung impeachment case. Uh, huwag siyang magsasabi ng whatever opinion na na parang against doon sa ginagawa ng legislative body natin. Okay? So, ganon ang nakikita natin. Uh, it's good na maraming mga Pilipino na kumukontra doon sa decision ng ating president. Pagkatapos, ang isa dyan ay yung isang respected na legal, legal advisor ng ating president mismo. Yan ay si Juan Ponce Enrile na Uh, na yata more than one hundred uh, years na, yet uh, very sharp pa rin yung kanyang isip, very sharp rin yung kanyang uh, kwan, ano, yung intellectual pro prowess. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating uh, YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.